Ayun.
Malulupa tayo mag-T V lang.
Ayun, tambalan yung ano, yung baboy.
Abang hinihintay natin. Tara tayo.
Ito, maganda. Sabi nila guys, mga ano, line seven, line eight, itong uh, alagang baboy na to. Ayan.
nine seven nine eight.
Maganda. Mga pwedeng mag ninety kilos ano. Thank you, bossing.
Pare, kak mo ah, kulo ka tampo. Ay, minaka, bro. Baka mo tagkilig. Kilig mo tulo ka na.
Kaya ano.
Bayaran niya.
So ito iikot na nila para at least dito, papunta dito. Ibig sabihin niya mga yan boss, hindi pa natitimbang ano.
Di pa, sisimbangin pa lang.
Ayan. Saan yan titimbangin, dito na? So ito guys, nandito tayo ngayon dito sa ano, Tigaon. So may mga katropa tayong na tiyempo ah, na namimili ng mga baboy. Galing pa sila guys sa ano, Tarlac. At marami nga silang napamili ng mga baboy. So ang presyohan ngayon guys, one thirty, one thirty-five. Ah, <laughs> kuha nila guys one thirty-five. So eto, papadana, ayun. Dito sa tricycle nga na to guys, ano, halos lima yung laman na ano, na mga baboy. Pero magaganda guys, gusto ko yung pagkapalaki nila sa mga alagang baboy. Eto, ayun, sina kuya, mga katropa. Ayun, mga sa pagbababoyan. Ang ganda ng ano. Eto, ayun oh. Ganda na ng ano. Ayun. Ayun. Ganda. Ito guys, uh, isang baboy yung kinukuha sa may ano, uh, palayan. Ayan. Akala natin guys, simple lang ano, pero mahirap din ha. Hirap din sa mga nag-aalaga ng baboy at syempre mahirap din sa mga nagkukuha ng baboy. Ito guys, yung mga hindi nakikita ng iba, akala ng iba madali lang mag-alaga ng baboy. Hindi nila alam guys yung hirap ng mga magbababoy. So eto nga, 'di ba? Nakita nyo kung gaano kalayo, palayan talaga yung tinatawid para lang makapagbenta ng baboy. At syempre, kapag bibili ka naman ng feeds, 'di ba? Ganon kahirap. Mo, saan ka pa? Kaya eto guys, yung sakripisyo ng mga magbababoy. Talagang saludo tayo sa mga ano, sa mga nag-aalaga ng baboy. Uh, talagang eto talaga yung passion nila guys. So eto, uh, bentahan na ng baboy guys. Ang presyuhan ngayon guys, one hundred thirty-five per kilo. So Ilan kaya yung aabutin na ito? Ah, kanina, nakailang hakot na sina kuya. Pang-anim na baboy na to guys. Ito. Ah, mukhang medyo malaki itong baboy na to guys. So ganito yung sitwasyon guys kapag ano. Ito, ayun. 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 Talagang ano. Mahirap din magbuhat ano. Ayun. Talagang ano. Ito. So isasakay na nila yung ano, yung baboy dito sa tricycle. Ayun. Mukhang malaki tong baboy na to guys. Ayun. <clears throat> Siguro kung hindi line ng eight to, line ng nine.
Ay, Diyos ko po.
<laughs> Yung mga ganyan boss, anong estimate nyo dyan?
Ano? eighty, seventy.
Mga eighty plus. Ayan. Mahirap din ba kapag sa ganyang ano, amihan? Talagang ano, mas maganda talaga yung malapit lang sa kalsada, ano?
Pangit yung dara,
Oo. Talagang,
Kunin mo yung ano, pampers niya.
eto. Ayun, tanggal ng ano. Mabilog lang talaga yung katawan. So, may technique-technique din kasi guys sa pag ano na ito.
Ganun ang pagkaalaga.
Oo. Anong feeds daw yung gamit nila doon? Ah. Talaga. Eto, na nakapagpaligo na tuloy si na kuya, oh. Ayun, shoot sa balde. Panalo na.